Bay, asan nga naman, bay?
Punta naman tayo sa ano. Hello! Hello vlog! Ano ba? Tawag dito, unwind lang muna sandali.
Ayun. Kasama ko pa rin si Tiban ng Cebu. Ay, Goliath pala.
Hi!
<laughs>
Hi! Hello guys. Premium outlet ulit. Binalikan talaga namin.
Abay. Ito yung premium outlet dito sa Montreal. Pinunta namin dati. Binalikan namin. Mahirap lang dito guys yung parking, pahirapan. Wala gaanong tao ngayon. Tingnan mo, grabe yung ano, yung parking area, punong-puno. Oh. Grabe. Inulan na naman yung anong aming gala. Maulan. Parang ano na. Parang ano na siya. Parang gabi na, alas 6. Yung old Navy, oh, Interfoot. Dito kasi guys, andito yung mga ano, yung mga branded na mga gamit. Outlet siya talaga ng factory. Kaya binabalik-balikan namin, nakadalawang beses na akong pumunta rito. Yan oh. Yung lugar. Sa ngayon, apat na lang kaming bumalik. Ang ganda ng ano nila dito. Lugar. Kaya nga lang, bawat punta namin dito naulan. Basa na yung aking camera. Ayan oh. Ito yung lugar guys oh. Ayan.
Kabayan, bagong dating lang kayo kabayan. Ha? Bagong dating lang. <laughs> Taga dito lang din.
Bawal mag-video dito kasi mga gwapo kami.
<laughs> Bawal ba? Bakit? Oh, ito si Rice Velasquez, oh. <laughs> Ay, ito yung area dito guys, oh. Ha? Tara. Yan po, may nakita tayong kabayan dito na ano, bibili daw yata ng The North Face. Pagpasok namin sa loob ng Premium Outlet, ito yung bumungad sa amin. Napakaganda ng lugar nila, malinis. Parang 5-star hotel, no?
Ba? Ba yan?
Dito pa lang sa toilet area nila, napakalinis na guys. Ayan, oh, parang hotel talaga siya. Ganda oh, parang mala hotel ah. Okay. Nagtapon lang ng tubig tong mga to eh. Dito sa Canada, pag hindi ka marunong magdala ng pera talaga, hindi ka marunong mag-budget, hindi ka marunong mag-control, magtimpi sa sarili, ay talagang hindi ka rin makakaipon dito. Gawa nga nung napakaraming mga magagandang bilihin na pwede mong mabibili sa mahalagang abot kaya lang, no? Yung mga hindi natin makayang bilhin dyan sa Pilipinas ay dito madali lang talaga. Gawa nga nung maluwag yung credit line at saka yung ano dito, kahit wala kang pera, makakabili ka gawa nga nung credit card, no, na binibigay sa iyo ng bangko, opportunity mo para maluwag-luwag ka sa financial dito. Kaya lang, eh, siyempre, utang yon, so kailangan mo ring bayaran.
Basa.
So, dapat talagang mag-control doon sa pinaghirapang pera. So by the way guys, dito ngayon yung status ng mga immigrants ngayon dito ay medyo tagilid kasi sa ngayon kino-close na ng government ng Canada yung pagpapapasok dito ng mga immigrant. Kahit anong lahi ka man, kasi dumadami na po dito yung mga lokal na unemployed ba. Kumbaga na-reach na nila yung maximum level ng kailangan nilang manpower para makabangon sila galing doon sa pagkakalugmok ng COVID-19 na virus, no, noon. So ngayon unti-unti nang nakabangon yung kanilang labor market. So temporary kino-close na ngayon yung pagpapapasok ng mga immigrant worker dito sa Canada, no.
Kaya yung mga kabayan natin na may apply dyan sa Pilipinas, apektado po yung pag-issue ng LMIA ngayon. Dito sa Quebec, eh, nag-umpisa na kaming yung lugar dito ay hindi na sila tumatanggap ng hindi na sila nag-a-approve ng LMIA or yung Labor Market Impact Assessment. So sa lahat po ng mga kabayan natin na wag lang mawawalan ng pag-asa, may chance pa rin kasi maganda ang reputation ng Pilipino ngayon dito sa Canada. So may chance pa talaga na mag-open. Magantay-antay lang tayo, mag-open sila ulit. So malay nyo, pagkakataon nyo na rin makapunta rito, no, sa Canada.
Ano ba, sampul ba?
Sampulin mo pamangkin.
O sampul o.
So dito guys, hindi basta-basta din yung cost of living nila dito.
Mga tingnan mo.
Aba, kailangan talaga marunong kang bumalance sa iyong financial, no?
Ito? Ito kung babae, grabe.
Marunong kang mag-manage.
Plural.
So dito, mabibili mo yung
Ayan.
Ito yun ano.
mga gusto mo, siyempre. Pero kailangan ding magkaroon ka ng pagtitimpi sa sarili kung gusto mong may marating dito sa Canada, no?
Ah, may lotion pa. Preskong lambay dito.
So by the way guys, dito pala ako ngayon sa Fresh Market dito sa Montreal. So first time kong makakita ng ganitong pamilihan na may mga preskong isda, no? Kasi madalas dito sa lugar namin sa Trois-Rivières, walang ganitong store na mayroong mga yan, makikita nyo may mga preskong isda, no? Dito talaga puro frozen sa aming lugar. Sa hindi nakakaalam, itong lugar na to na inyong makikita ay dinadayo pa namin.
May clams pa oh. Clams ba yan?
Almost or more than 2 hours na travel magmula dito sa lugar na kung saan dito ako nakatira at dito ako nagtatrabaho. So itong market pala na ito is Asian food ang mga binibinta. So yan, itong in charge dito sa isdaan eh, kababayan natin, Pilipino yan, yung makikita nyo yung naglilinis ng isda, ayan yan. Yan yung kabayan natin din na nakatuka dito sa fresh market, no. So makikita nyo, napaka-presko yung binta nila itong lobster yan. Nasa ano pa yan, nasa aquarium. Ayan, no, makikita nyo, buhay yan mga kababayan. So buhay yan siya na mabibili mo kung gusto mong bumili ng lobster. So dito naman banda parte, dyan sa aquarium na yan, makikita nyo, buhay din yung isda na mabibili mo rin sa halagang ano, yan makikita natin sa screen.
May buhay pang isda oh. Binibenta din yan. Buhay pa talaga oh, binibenta. Buhay, buhay na buhay.
Kung hindi ako magkakamali, ano yan, nasa mga $16 per pound. So ang mga presyuhan pala dito guys, per pound, no? Pound yung gamit nila rito. Kayo na lang bahalang mag-translate dyan sa kilo kasi di ko rin alam. <laughs> So yan, makikita nyo guys, yan si Kabayan. Yan, Pilipino yan guys, na nagtitinda dyan.
Ito pagulan, no? May pagulan.
So ito rin namimili, mga Pilipino rin, may mga lahi, iba-ibang lahi, mga Asian. Madalas mga ano yan, mga Bengali, mga Colombian, or mga ano, Indian.
Ang Pilipino din dito, ha?
Ayan. So yan, ito yung hipon, may tahong, may isda dyan. Tapos yan, talagang ano, ito yung pinaka wet market nila dito.
Buhay pa, oh.
So pili lang dito sa Montreal lang mayroong ganyan na supermarket.
Bumili kayo, pre?
So kaya lang malayo, kaya kailangan pagpunta ay susulitin na.
Bumili kayo ng pre? Tapos dito, oh, fresh na fresh talaga yung ano.
So hindi tayo nakakabili. May ano pa nga oh, may malaking ano pa, yung hito, ayan oh, giant African hito yata tawag niyan.
Ang laki ng hito.
O, ayan, mga malalaking isda, no. So more than almost ano na ako, magto 2 years na ako dito. Ngayon pa lang ako <laughs> nakapunta dito sa ano na to, sa palengke na to, no. So nagulat kami, na-discover namin na mayroon palang ganito dito sa Montreal, no. Yan, to. Makikita nyo dyan, napakaraming mga pagpipiliang klase-klaseng isda. Yan. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na kahit saang palengke ka magpunta, may makikita ka talagang fresh, no? So dito, pag sa grocery store ka magpunta, puro talaga frozen. Guys, ano sa tingin nyo? Lapu-lapu yan, di ba?
Guys, sinungaling, salmon yan. <laughs>
Dito makikita mo yung fresh ko na ano, lobster and 16.99 per pound yung price niya.
Grabe, buhay na buhay. Buhay yan, buhay. Ayan, oh, nasa loob ng aquarium.
Dito sa loob ng aquarium, oh, pagka may bumili, dadakutin lang yan at yun, ready to balot na para ma-take out, no, ng customer.
Buhay siya.
Dito naman may buhay na isda, no, taga 16.99 din per pound, no.
Ito. Ito.
Diyan may parang may pusit dyan din sa ano, naka-stock dyan sa aquarium na yan, no.
Pusit. Pusit dyan sa loob.
Doon din sa kabila yung isda naman na buhay na buhay talaga na pwedeng mabibili.
Ito talaga, oh. Buhay na buhay. Buhay.
So yun guys, hanggang dito na lang muna yung aking video at kami ay pauwi na, magpapa-counter na. So mag-travel ulit kami ng 2 oras pauwi ng bahay. So see you on the next vlog.